Right, mga kamukil, pagpipintura yung ating topic ngayon. Paano ba tamang preparasyon sa pagpipintura ng mga drywall at ceiling? Sa amin to ng mga diskarte, mga kamukil, ha. Ito talaga yung nakaugalian namin. Unang-una, mga kamukil, kailangan sa wall natin o maging ceiling man yan, magkakaroon tayo o magtitira tayo ng bikat. Bago natin i-fix itong mga boards natin, sa wall man o sa ceiling, magkakaroon tayo ng bikat. Madalas na bikat nito, mga kamukil, is 1/8 lang, mga kamukil, yung madalas namin ginagamit dito. Kapag wala kaming 1/8 na rivets, mga kamukil, pwedeng 5/32 yung bikat niya. Huwag kayong maniniwala, mga kamukil, mas malaki yung bikat, mas laki yung tendency na hindi magka-crack, no? Yun po yung tendency na sa sobrang laki na ng bikat, mas madali siyang mag-crack, mga kamukil, ha. So ngayon, pag nakabit na natin lahat ng mga boards at nagkakaroon na ng bikat, sa pagkabit pa lang ng boards, mga kamukil, kailangan maglagay na tayo ng spacer para hindi doble yung trabaho. Kasi kapag dinidikit natin to ng masyado, hindi tayo naglalagay ng bikat dito o gap, iga-grind pa natin to. So, doble trabaho na. So, sa pagkabit pa lang, maglagay na tayo ng spacer pa mas madali. Ngayon, pag nakabit nyo na yan, mga kamukil, umpisa na natin i-grind yung mga rivets. Ayan, pagka-grind na ng mga rivets, mga kamukil, kailangan flat na flat siya dito sa ating paisam board na ginagamit o fiber cement board na ginagamit natin. Ngayon, pag na-grind na yan, mga kamukil, lahat, kung nakikita nyo, naka-grind na tayo, umpisa na yung ating pag-a-apply ng nansag. Kadalasan, nansag yung ginagamit, no? So, sa akin, mga kamukil, ito yung ginagamit namin. Shout out, no? Epoxyl. Ayan, oh. Mula sa island. At take note, mga kamukil, ha. Kung ano yung ginagamit yung pang preparasyon, dapat yun din yung gagamitin nyo hanggang sa finish. Hindi pa iba-iba yung brand, mga kamukil. Kasi, halimbawa, nag-island kayo sa preparasyon, island din yung pang-finish nyo hanggang sa huli. Kasi, nakakimis na yan, mga kamukil. Kapag ka island, may proseso yan kung paano mo siya inumpisahan. So, paano, maganda din yung finish niya kapag island din yung ibabanat mo sa kanya. Kumbaga, sa damit pa, mga kamukil, terno mula taas hanggang baba, no? All-purpose industrial epoxy. Itong ginagamit namin, mga kamukil, epoxy. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yung paghalo niyan. Dalawa yan, mga kamukil, A and B. So, meron itong reducer, mga kamukil, meron din malagkit talaga siya. May malambot dito, may malagkit. Di kagaya sa marine epoxy o nansag na pareho yung thickness niya kapag hinahalo natin. Ito, mga kamukil, hindi yan pwedeng haluan ng tubig. Bawal yung tubig dyan, no? So, sila lang dalawa talaga yung ipaghahalo dyan. Okay? Tapos, mga kamukil, bago kayo magtimpla ng ganyan, Kasi ito yung pinakaunang ilalagay natin mga kamukil sa bikat. Ito yung mga ganito. Ito yung pinakauna nating ipapasok dito. Yung epoxy na ginagamit namin. O bago kayo mag-apply ng ganyan, linisan muna yung mga bikat na katulad nito. Ayan. Ito mga kamukil, may kain-kain pa sa mga grinder. Kailangan padaanan natin yan ng scraper. Kunin natin yan mga kamukil. Kasi pag diretsong pahid lang kayo, ayan, titingnan nyo, matatanggal yan. Kapag nakapahid na kahit natatanggal yan, sira yung pintura nyo. Ayan o. Kailangan padaanan nyo muna ng scraper. Linisan mabuti bago magbatak ng epoxy. Pangalawa mga kamukil, habang hindi pa tayo maglalagay ng epoxy, itip muna natin yung mga part na hindi kasali sa babatakan na maaring madamage siya kapag madidikitan ng ating epoxy o di kaya nansag. Tulad nito mga kamukil, nagtitip ako dito sa flooring kasi itong flooring hindi na to kasali. Ito lang may mga awang yung isi-seal natin mga kamukil. Ayan. So kailangan magtip muna tayo para diretso-diretso yung trabaho. Pag nakita na natin maayos na lahat mga kamukil, nag-grind na ng maayos yung mga rivets, nakapag tipping na tayo sa mga area na hindi kasali sa pagbabatakan o pagkukulayan. Ayan. So, umpisa na tayong mag-apply ng epoxy mga kamukil. So, abangan nyo next upload ko kung paano ititimpla yan. So, ito na yung resulta niya dito mga kamukil. Oh. Ayan, may mga natira na ako dito o na-prepare. Dito, ayan oh, pataas. Na kung saan yung ating tinitipingan, ayan. Kasi kapag hindi natin tinitipingan yan, maaaring masali itong ating analog sa pagkatira. O dito sa flooring, maaari ding didikit sa flooring yung ating pagkabanat. Kung napapansin nyo, hindi talaga maiiwasan, may lalampas dyan. So kung wala to mga kamukil, yung tipping natin, talagang didikit yan sa flooring natin. Problema at trabaho na naman. No? So sa pagtitimpla nito mga kamukil, ito, pag nakita na namin na maayos na lahat, nakatiping na, umpisa na kaming maggayak ng epoxy natin. So sa epoxy naman mga kamukil, take note din, kailangan meron tayong tatlong pang halo nito. O kaya mixing paddle, no? So isang lata, isang panghalo, isang lata, isang panghalo. Tapos pag imimix na natin siya dito sa board mga kamukil, may panghalo din, may panghalukay din tayo. Kasi kapag ang gagawin nyo to dito mga kamukil, isang halukayan lang yung ginagamit nyo, kukuha kayo dito, ilalagay nyo dito, kukuha din kayo dito, ilalagay nyo dito. Nagkahalo-halo na sila mga kamukil, may mga part dyan o magbubuo-buo, natitigas na siya. Kasi ang A at saka B, naghalo-halo na silang dalawa. So titigas yung iba, namumuo-muo. Pagpahid natin mga kamukil, dun natin makikita yung resulta. Doon pa natin malalaman. So ngayon sinasabi ko sa inyo, bawat isang lata nito, kailangan may kanya-kanyang panghalo. Okay? Timplahin natin mga kamukil. Alright mga kamukil. Halo na tayo, gayak na tayo ng epoxy. Dito yung B, mga kamukil, ha. Ito yung B. Napapansin nyo yung kulay niya. Ito yung medyo matigas talaga yung thickness niya, no? Sa pagbubukas, kailangan may scraper kayo, pwede nyo gamitin. Yan. So, kung gaano karami yung kukunin natin, yan, kailangan maingat tayo sa ganito mga kamukil. Yung mga kalat natin, masyadong makalat kasi pag maapakan ng paa natin, didikit yan sa mga floorings, no? O sa floorings natin. Kukuha tayo dito ng, ito yung medyo sticky siya mga kamukil. Yan, kukuha tayo dito. Paunti-unti lang yung paghalo nito mga kamukil, ha. No need, wag na wag niyong hahaluan ng tubig ito mga kamukil. Yung iba kasi, yung nansag, madalas na ginagamit ko doon, hinahaluan ko yun ng tubig, no? Kumbaga, yun yung ginagamit ko pang reduce niya. Yan. Yan. Kuha tayo ng B. Ito yung sticky niya mga kamukil. Sa nansag kasi, pareho yung sticky niya, no? Matigas siya. Kaya ginagamitan natin yun ng tubig. Ito yung kagandahan mga kamukil kapag ito yung gagamitin nyo, no? Napakagandang i-apply at matagal itong titigas mga kamukil. Ngayon, dahil may sarili siya pang sandok o panghalukay, hindi siya magkahalo-halo dito. Ngayon, buksan natin itong isa. Ito yung A mga kamukil. Ang E nito mga kamukil, nagsisilbing reducer niya to. Ayan, kung napapansin nyo, malapot na malapot siya. Ayan, oh. Pwede natin siyang E, ganyan. Di ba? Ito yung reducer niya mga kamukil. Napakaganda nitong gamitin. Maniwala kayo sa akin mga kamukil, talagang magugustuhan nyo to pag ito yung ginagamit nyo. Ngayon, kung gaano karami yung kinukuha nyo sa B, ganun din sa E. No? Para pantay. Yun yung proseso talaga nito. Matching, pagmamatch sa dalawa E at saka B, kailangan pantay yung dami nila. Kalalabasan nito mga kamukil, kulay gray, no? Yung kalalabasan nito. Okay. Dito lang natin. Sayang, mahal ang materyales. Kaya kailangan turuan natin yung ating mga kasama na maging magtipid sa materyales. Huwag bastang magsasayang, no? Kasi napakamahal yung materyales ngayon. Ngayon, sara natin. Dahil hindi maiiwasan kapag nakatiwangwang lang to, papasukin to ng alikabok mga kamukil. Wala na. Bawal yun mga kamukil, ha? Na magkakaroon ng dumi. Ngayon, yung ating panghalo, mga kamukil, lagay natin dyan. Ganyan lang. Tapos, meron tayo sariling panghalo sa E at B. Ganyan ang mga kamukil, oh. Oh, kita nyo? Napakaganda nito mga kamukil. Hindi ka mamroblema sa pag halo nito. No need to water na ito mga kamukil. Ayan, oh. Kailangan halukayin nyo lang siya mabuti mga kamukil na magkulay gray siya talaga. Yan.
Yan, ganyan lang, no? Sa nansag kasi mga kamukil, matibay yon talaga. Pero walang pinagkaiba sa nansag at ito mga kamukil, ah. Lahat ng bagay, pwede natin padikitan ito pag ito yung ginagamit natin. Epoxy mga kamukil, ah. Mula sa island. Shout out island. Yan. Ay, naka-focus na. Kay mga kuanta, copyright ta diya. 3. O, ayan na mga kamukil, ah. Hinalukay na natin. So, titigas to mga kamukil. 30 minutes to 1 hour bago siya titigas. Kaya, hayaan lang natin. Sa nansag kasi mga kamukil, pag hinaluan natin ng tubig yon, minsan tumutulo yon. Lalo na pag malapad yung ating babatakan. Medyo malaki yung awang na ating isisil. Tutulo yon. Kaya minsan, nakikita natin, at kapapahid pa lang ng epoxy, ina-applyan kaagad ng tape. No? Naalalayan nila ng tape para hindi tutulo. Masking tape. Tapos pagka titigas na, saka tatanggalin yung masking tape, papalitan ng mesh tape o kaya fiber tape na kung tawagin. Okay. Ito na siya mga kamukil. Napakasimple lang. Ayan. Napakadaling ihalo, no? Walang problema. Malambot na malambot. Pero hindi siya tutulo mga kamukil. Basta yung gap na tinitira nyo. Yan. Ayun, sa pagkuha natin mga kamukil, kahit nakamixing na yan dyan, imimix pa rin natin dito bago natin ipahid. Simple lang mga kamukil. Ganyan. Simple lang. Sa pagpahid naman mga kamukil, meron tayong dalawang stroking. Bago natin pahidan, daanan muna natin sa gitna. Tanggalin natin yung mga hindi nakakapit o mga dusting sa pagcutting ng ating bolts. Ayan. Sa pagpahid nito mga kamukil, meron tayong dalawang paraan sa pagpahid. Vertical at saka horizontal lang ito mga kamukil. Unang pahid nito, pag ganyan, pointed yan mga kamukil. Ito lang part ng ating kakailangan tabunan o sara, kailangan hindi pwede magpahid na dito ka mag-umpisa. Pag ganyan. Hindi pwede. Sayang yung materials dyan mga kamukil. Ganyan lang mga kamukil, oh. Vertical at saka horizontal lang yung pagpahid nito. Unang pahid, pointed yan mga kamukil, oh. Ganyan lang. Kailangan yung part lang na nakabuka yung ating papahiran. Ayan. Pointed lang tayo dito. Ayan, ah. Ayan. Tapos, ito na yung kasunod niya mga kamukil. Ipipress na natin siya sa pamamagitan ng dahan-dahan lang mga kamukil.
Huwag masyadong magmadali. Tapos, itong sobra sa gilid, dito nakalapat yung kamay sa iyong palita. Ganyan lang, mga kamukil, oh. Yan. Kunin natin yung mga sobra. Kailangan malinis yung ating pagkatrabaho dito para hindi na tayo magliliha. Pag-apply natin ng skim coat dito, mga kamukil. Yan. So, tapusin nyo, mga kamukil, hanggang sa huli ha. Kung paano ang preparasyon. Kasi sa pagpipintura, nasa preparasyon yung ating sikreto. Pusa. Okay. Ayan. Pointed lang tayo dito, mga kamukil. Huwag masyadong magsayang ng materyales kasi napakamahal ng materyales na. Yung mga importante lang talaga yung ating dahan-dahan lang yan. Tulad nito, may mga kanto. Kunin natin yan. Sayang. At saka problema yan, mga kamukil, pag hindi yan nakukuha. Okay? Ganyan siya. Ngayon, pag ganyan na siya, mga kamukil, halimbawa, nasingit na natin lahat. Ang kasunod niyan, mga kamukil, pag naging ganyan na, nabalot na natin lahat, ang kasunod niyan, a-applyan na naman natin tong part na to ng acrylic solvent, no? Solvent base yung gagamitin natin dito. Huwag dumiretso ng skim coat kasi yung iba dito, diretso na ng skim coat, no? Applyan muna natin ng acrylic solvent. Solvent base tayo dito, mga kamukil, kasi kailangan yung ipapatong natin na skim coat dito, may kinakapitan yung ating skim coat na matibay. Kapag skim coat kasi dito, madulas tong ating ginagamit na epoxy, hindi masyadong makakakapit, no? O kailangan natin na solvent base para yung skim coat natin dun kakapit sa ating solvent. Yun yung pinaka-importante. Bago natin applyan to ng skim coat, pagkatapos natin mag-solvent base, applyan na natin ng mesh tape o fiber tape, no? Lagyan muna natin ng mesh tape itong bikat na to. Lahat ng mga bikat, mga kamukil, lahat. Lagyan natin ng mesh tape. Pagkatapos natin malagyan ng mesh tape, saka tayo mag-a-apply ng skim coat. Yan. Pagkatapos natin mag-apply ng skim coat, mga kamungkil, ililiha natin. So, sa susunod na naman, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga liha na gagamitin natin dito para mapaganda yung ating trabaho sa pagpipintura. Okay, yan lang, mga kamukil. Naway sana napagkunan nyo ng ideya kahit papano, no, sa mga baguhan. Hindi ito para sa mga magagaling, mga kamukil. Skip na kayo kapag magaling na kayo sa larangan ng pagpipintura. Okay, thank you.